Mauna lang na nabilin. Lima. Unom. No need sugar kay matamis na siya. Hinog. Hinog na siya. May natira pa ako dun, mga apat na piraso na lang yon. Ito, baon ko ngayong araw na to. Baon! No need sugar kay tamis na siya. Tamis na siya. Guys, duty na tayo. Samahan niyo ulit ako. Magpapasok sa trabaho. Tayo na. Ang init, no? Late na ako. Alas otso twenty na. eight twenty kasi nagmarites si Inday. Kaya ba, ngayon lang nakalabas. Wala nang abaya. Ito na. Long sleeve. Pantalon. Wala nang abaya. Tanggal. Ngayon lang ako hindi nag-abaya. Kasi bumili ako ng mahabang manggas. So, sinuot ko naman. Alangan naman itago ko lang sa aparador. Kahapon, hindi rin ako nag-abaya. Mahaba rin yung suot kong manggas. Ganito din, pero ibang, ibang kulay naman. Sabi nila kahapon, Iman, ba't hindi ka nagsuot ng abaya? Ay, ang init-init, no? Ito na nga binili ko para hindi ako nahihirapan maglinis. Ngayon lang to. Tatlo lang naman yung ganito ko eh. Tatlo lang yung binili ko. So, isuot ko naman ah. Ngayon lang, pagbigyan nyo na ako. Ang init. Late na ako. eight twenty-five na. Makakarating ako doon mga alas nuwebe na siguro. Malapit-lapit na rin. Ay, grabe talaga ang init ng panahon.